Hello guys, andito naman po tayo ngayon sa S.A Baloyo Dental Clinic. Schedule na natin para magpa-adjust na ating ngipin. Dito lang yan sa second floor ng Sorrento Building, Lacson Street, Bacolod City. Pasok na tayo.
Ari na, masulod na kita diri sa S.A Baloyo Dental Clinic. Kanami gid bala sang ila nga ambience diri sa clinic nila sa S.A Baloyo Dental Clinic. Especially si Doc Charmaine Baloyo. Ay, ara, siya gid mismo ang ga-hands-on sa akon unto nga kung sa diin gina-adjust lang ini every month kag gina-cleaning man. So sa mga taga Bacolod kag mga taga Negros, or kung gusto nyo magbisita diri sa S.A Baloyo Dental Clinic, pwede kamo magpa-reserve or magpa-schedule appointment kung san-o gusto nyo magpatakod sang inyo nga brace or cleaning man. Damo sang pwede nyo nga ipa-service diri sa dental clinic sang S.A Baloyo, especially kung may problema ang inyo nga ngipin. Bisita na kamo, may ara sila duha ka branch diri sa Bacolod City, ara sa Cyber Center, Bacolod City, S.A Baloyo Dental Clinic. Kag kung lapit naman sa inyo diri, diri lang sa may Lacson Street, lapit lang gid sa El Fisher Hotel, ang Sorrento Building wala, ara lang gid sa second floor. Pagsaka mo da, makita mo na dayon ang S.A Baloyo Dental Clinic. Kanami gid bala sang serbisyo nila kag ginaatipan gid nila ang imo nga ngipin every month. So affordable siya, hindi gid siya amo na kamahal kung magpatakod kamo sang brace. Ngaa kinahanglan ta gid magpa-cleaning sa aton nga unto kag ngaa kinahanglan gid naton ipa-check up ang aton nga unto sa dentist, because part ina siya sa aton nga lifestyle man bala, sa aton nga health. Kung concern kita sa aton nga health, number one gid dira ang aton nga baba or ang aton nga unto. Kay dira tanan gaagi tanan mga pagpagkaon, kag amo ni siya ang source man kis-a sa mga masakit, balatian bangod sa aton nga unto. So kung gusto nyo man malimpyuhan kag mapanami ang inyo nga unto, kadto na mo sa S.A Baloyo Dental Clinic or magbisita didto sa clinic nila sa S.A Baloyo Dental Clinic or mag-message na sa Facebook page ng S.A Baloyo Dental Clinic.